Espesyal sa akin ang araw na to, November twenty, dahil pag ganitong araw, meron kaming double celebration sa aming pamilya. Birthday ng mami ko na nasa heaven na at wedding anniversary naman ng kapatid kong si Cecil. At taon-taon ay palagi na namin ginagawa itong magkakapatid. Kanya-kanya kami ng mga lulutuin at pagsasalu-saluhan namin yon pagdating ng gabi pagkatapos naming magdasal. At dahil puro pasta na yung mga niluto ng kapatid ko at saka yung mga ulam, ako naman yung nakatoka dito sa mga matatamis na kakanin. Kaya gumawa ako ng espesyal na biko ube at asado pao. Bali tanghali pa lang ay una ko na isinalang dyan yung asado pao na classic. Naisip ko rin kasi dahil meron naman ako dito ng ube halaya flavor, susubukan kong gawin naman yung isang klase ng ube pao. Para kung hindi naman siya makakaapekto sa pag-alsa ng asado pao, ay idadagdag ko na rin siya sa menu ng mga ginagawa ko sa pa-order. Bali ganito lang yung pag-assemble ko ng asado pao. Sa isang puto molder, maglagay lang tayo ng three ounce ng cupcake liner. Bali maglagay lang muna tayo dyan ng butter ng ginawa nating asado pao. Tapos sa bandang gitna, maglalagay lang ako dyan ng cheese at saka nung niluto ko na asado na giniling. Tapos lalagyan lang ulit natin ng puto asado butter. At sa pinakatop naman, doon na natin ilalagay yung grated cheese, salted egg at yung giniling ulit. Then i-steam lang natin to ng twelve minutes. Nagta-timer ako dyan mga Marcis para sure ako na hindi ma-overcook or lalabsak yung ating ginagawang asado pao. Then habang nakasalang pa yung iba, ginawa ko na rin tong isang ginawa ko na ube flavor naman. At tinulungan na nga ako dito ng apo kong si Cali. Medyo nahihilig din talaga si Cali sa pagtulong sa akin dito. Sabi ko nga sa kanya, lumaki ka lang na kaunti ay tuturuan kita para naman may magmana ng mga ginagawa ko. <laughs> Same lang din po ng ginawa ko dun sa Asado Classic ay ganun din yung gagawin naman dito sa ube flavor. Habang ginagawa ko nga to ay nakabantay na yung tatay ni Cali. <laughs> Pagkalutong pagkaluto ko ng unang salang, nakatatlo agad yung anak kong yan. <laughs> Ang sarap daw ng pagkakagawa ko, yun ang nasabi niya. Kung gusto niyo po palang mapanood yung paggagawa ko nitong butter ng asado pao, ay mapapanood niyo po sa ibang na-vlog ko na yung mga naunang nag-order sa akin, nandun po yung step by step ng paggawa ko nito. After po ulit ng twelve minutes, at yan naman po yung itsura ng ginawa kong ube flavor ng asado pao. Papalamigin lang muna natin yan bago ko naman yan i-assemble dito sa fourteen inch na bilao. Sa mga sangkap na nagamit ko pala dito, bali nakagawa ako ng nineteen pieces na large size. Pero sa nineteen pieces na yon, marami na kami natikman, nakalima na rin kami, kaya naisip ko gagawa pa ako ng mga twelve pieces para hindi kulangin at kapusin. Dahil dito pa lang sa amin sa bahay, feeling ko mauubos na talaga mga Marcis, kakatikim namin ng tatay ni Cali. <laughs> At next ko naman ginawa dyan mga Marcis, yung Biko Ube na nilagyan ko ng ube halaya flavoring. Pag ganito naman na Biko Ube yung niluluto ko mga Marcis or yung Biko na classic na kulay brown, talagang umaabot siya ng two days dahil sa kunat. At na-vlog ko na din po yung paggawa ko nito kung paano yung ginagawa ko para kumunat siya. Dito naman nagtabi lang ako ng isang tab para dito sa mga bata sa bahay. At ang size din po nito ay fourteen inch na bilao. At ang favorite kong part mga Marcis sa pagde-design, dalawang klase kasi yung ginagawa ko sa pagde-design. Bali yung una, pag paninda yung order, kinakat ko siya ng tamang slice lang para pagpambenta. Pero pag ganitong mga panghandaan, ganito yung ginagawa ko. Ginagawa ko siyang parang design ng pabulaklak. Syempre, hindi lang basta dapat masarap yung gawa natin. Bukod din kasi sa masarap na, dapat maganda rin yung pagde-design para mas nakaka-attract siya, nakainin at mapansin ng mga bisita. Sa panahon po ngayon mga Marcis, mas magandang tayo na lang din yung gumagawa ng mga inihahanda natin sa ating hapagkainan or sa mga bisita. Dahil bukod sa makakatipid din po talaga tayo, ay magugustuhan din nila yung mga ihahain natin. Lalo na ngayon sa mga lilipas na araw at buwan ay maraming okasyon na darating. Andyan ang Pasko, mag-New Year pa, may fiesta, idagdag mo pa doon yung Valentine's Day. <laughs>